Isang magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Maria na naririto sa inyong harapan at ako'y nagpapahayag sa inyo ng aking pag-ibig sa bawat isa. Nais ko rin kayong batiin sa inyong pagdiriwang, sapagkat ako'y nagagalak na makita ang inyong pag-indak. Ang gawain na ito na inyong dinaraos sa araw na ito ay may katumbas na kasiyahan doon sa kalangitan. Ang inyong mga mahal sa buhay na naroroon sa gawain na ito'y nagpupuri at nagpapasalamat, gayon din ay umiindak sila sa kaharian ng Diyos, kaisa ng inyong pagdiriwang, sapagkat doon sa kalangitan ay walang pag-aaway-away, doon sa kalangitan ay walang sakit, doon sa kalangitan ay walang kalungkutan. Sa mundo na ito na inyong ginagalawan, kung saan isinilang ko ang aking anak na si Jesus na tagapagligtas, tinanggap ko ng buong puso ang aking tungkulin bilang tagapangalaga ng Panginoon sa mundong ito. Tinanggap ko ang aking tungkulin na maging gabay tungo sa kabutihan sa aking anak. Gayon din ang inyong gawin sa inyong mga anak na ipinagkaloob sa inyo ng Diyos. Maging halimbawa kayo sa kabutihan. Maging halimbawa kayo bilang ina na pinagkatiwalaan ng buhay ng Diyos sa mundong ito. Kaya't kayong lahat na ina ng komunidad na ito ay pinagkatiwalaan ng Ama sa pagsilang ninyo sa mga taong inyong mahihikayat sa gawain na ito. Kayong mga ina na pinagkatiwalaan ng Diyos sa komunidad na ito ay magsikap na maging mabuting halimbawa upang kayo ay makapagluwal ng bagong kaluluwa dito sa gawain na ito. Kayo nawa ay maging halimbawa bilang isang ina upang humikayat ng mga taong makasalanan na kilalanin ang Diyos. Kayong lahat ay maging halimbawa bilang ina ng komunidad na ito upang magpatawad sa mga may kasalanan sa inyong lahat. Kaya naman sa inyong pakikinig, nais ko inyong isabuhay ang mga mensaheng inyong naririnig sa tahanan na ito. Kayo'y itinalaga bilang ina ng komunidad na ito Sa hindi sa walang bagay, kung hindi kayo'y itinalagang ina upang maging halimbawa ng komunidad na ito sa maraming tao sa sanlibutan. Kaya't ako ay buong pagpapakumbabang naging halimbawa sa lahat ng tao sa mundo. Kung kaya naman, aking natanggap ang karangalan na maging ina ng universo at ina ng mga anak ng Diyos. Bilang ina, ako'y naging halimbawa sa inyo ng pagpapakita ng pagdarasal ng Santo Rosario, kung saan ipinapanalangin ko na ang mga makasalanan ay makakita ng liwanag patungo sa buhay na walang hanggan. Bilang ina na itinalaga sa inyo, ako'y nagpapakita ng halimbawa sa inyong lahat ng pagdarasal ng Santo Rosario upang ang mga kaluluwa sa purgatorio ay patuloy na mailigtas at makasama ninyo hanggang sa buhay na walang hanggan. Kaya't aking mga anak, naway pakinggan ninyo ang aking sinasabi, sapagkat ang mga mensaheng ito'y hindi nanggagaling sa inyong kapatid na inyong kaharap sa oras na ito. Ito ay mula sa kalangitan sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. Ito'y para sa inyong kabutihan at ito'y para sa inyong lahat upang kayo ay kalugdan ng Diyos. Sapagkat ang sumusunod at ang gumagamit ng karunungan sa tama ay kinalulugdan ng Diyos. Kaya naman kayong lahat ay ikinagagalak ko ang inyong mga ginagawa, na kayo ay nakikipaglaban tungo sa ikabubuti ng komunidad na ito. Kaya naman kayong lahat ay patuloy kong ipagdarasal hanggang kayong lahat ay magkaroon ng kalakasan ng inyong pananampalataya. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong pakikiisa sa kaarawan ng aking bugtong na anak. Salamat sa inyong lahat sapagkat kayo'y naririto at nagbibigay ng inyong oras, panahon at kayamanan sa pakikipagdiwang sa isang araw na mahalaga sa komunidad at sa kalangitan. Maraming salamat sa inyong lahat, aking mga anak.
Praise Yahweh. Praise Yahweh. At dumako na po tayo sa ikatatlong kapahayagan sa panalangin papuri. Ang ina sa Bagong Jerusalem, Inang Tess Escario, at interpretasyon ang ating punong tagapagsalin, Inang Nes.
Sumainyong lahat ang kapayapaan, aking mga anak. Salamat sa inyong pagtungo sa tahanan na ito sa pakipagdiriwang sa aking mahalagang araw. Ito ang araw na itinakda ng Diyos upang kayo ay aking makapiling sa araw na ito. Ako'y nagpapasalamat sa inyong pag-indak, sa pagbibigay ninyo ng inyong lakas, sa pakikiisa ninyo sa bawat isa, at sa inyong paghahanda sa pagdiriwang na ito. Ako'y nagagalak sapagkat naririto kayong lahat at kapiling ko. Isa lamang ang aking maitatagubilin sa inyong lahat, na ang dahilan ng aking pagsilang sa mundong ito ay pag-ibig, sapagkat ako ang Panginoon na inalay sa inyo ng Ama sa pamamagitan ng pag-ibig. Ako'y isinilang at ako'y nabuo sa sinapupunan ng aking ina sa pamamagitan ng Espiritu, sa pamamagitan ng pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya naman sinasabi ko sa inyong lahat, ang pag-ibig ay ang pinakamahalagang bagay na dapat ninyong makamtan at dapat ninyong pagnasyain na makamit sa inyong buhay, sapagkat kung sasa inyo ang pag-ibig, sasa inyo ang kaligtasan. Kaya't mga anak, tandaan ninyong lahat ang sinasabi ko sa inyo, sapagkat sa darating na taon ay maraming kaluluwa at maraming tao ang inyong mahihikayat sa pagparito sa aking tahanan. Maraming pagsubok ang inyong mararanasan, ngunit ito'y inyong malalampasan kung patuloy ninyong paiiralin ang pag-ibig sa inyong puso. Gamitin ninyo ang karunungan, gamitin ninyo ang kapangyarihan na ibinigay sa inyo ng Espiritu Santo upang kayong lahat ay magtagumpay. Isa lamang ang aking hihingin sa aking kaarawan. Nawa ay iwaksi na ninyo ang pagsasalita ng mga bagay na hindi kaaya-aya at hindi ikabubuti ng inyong mga kapatid, masama man ito at mabuti. Kaya naman, mga anak, ito na lamang ang inyong ibigay sa akin bilang handog sa aking kaarawan.
Nais kong panatilihin ninyong banal ang tahanan na ito. Nais kong panatilihin ninyong puno ng pag-ibig ang aking tahanan. Nais kong panatilihin ninyong mapagkumbaba at maunawain ang tahanan ko. Ang aking itinuturing na tahanan ay ang inyong mga puso, sapagkat dito ako naninirahan. Panatilihin ninyong malinis ang puso ng bawat isa. Panatilihin ninyong mapagkumbaba at may pangunawa, at panatilihin ninyo na kayo ay maglingkod sa akin. Tignan ninyo at aralin ang aking salita, sapagkat dito kayong lahat mabubuhay. Sa pamamagitan ng aking salita, makikita ninyo ang liwanag. Sa pamamagitan ng aking salita, makikita ninyo ang liwanag. Sa pamamagitan ng aking salita, makikita ninyo ang daan tungo sa buhay na walang hanggan. Ang tahanan na ito'y pinupuno ko ng mga anghel sa kalangitan upang maging gabay ninyo sa bawat araw na inyong paglalakbay, sa bawat araw na inyong paghayo at pagpapahayag ng aking salita. Ipagpatuloy ninyo ang gawain sa lahat ng tahanan sa inyong mga kapatid at ibahagi ninyo ang aking salita, sapagkat kailangan ninyong palaganapin ang aking pag-ibig sa buong mundo, upang sa gayon, ang digmaan ay patuloy na tumigil, ang mga kalamidad ay hindi mapahintulot, at ang kagutuman ay maging kasaganahan. Gayon din ang kahirapan ay patuloy na magmaliw. Nawa kayong lahat ay makiisa sa akin. Kayong lahat na aking mga anak ay aking pinasasalamatan sa araw na ito. Salamat sa inyong lahat. Ibigay ninyo ang pinakamatamis na ngiti sa inyong labi bilang inyong handog sa akin sa araw na ito, sapagkat ito lamang ang makapagbibigay ng kaligayahan sa puso ng inyong Panginoon. Kung ang mga ngiti na iyan ay ibibigay ninyo sa lahat ng tao, mabuti man o masama. Sapagkat patuloy kayong magpakabuti. Ang kabutihan ng Diyos ay hindi nagmamaliw. Ang kabutihan ng Diyos ay hindi nawawala magpakailanman. Daigin ninyo ng mabuti ang masama, sapagkat ito lamang ang inyong magiging sandata upang kayong lahat ay maging matagumpay. Daigin ninyo ng pag-ibig ang puot. Daigin ninyo ng pag-unawa ang mga maling salita na inyong Naririnig sa bawat isa. Kaya naman ako si Jesus, ang tunay na Diyos na nagbibigay ng kapahayagan sa inyong lahat. Ako si Jesus, ang kaligtasan. Ako si Jesus, ang bugtong na anak. Ako si Jesus, ang magpapahayag sa inyo. Ako si Jesus, ang kaisa ninyo sa pagdiriwang na ito. Ako si Jesus, ang magbibigay ng regalo sa inyo sa araw na ito, sapagkat pupunuin ko ng biyaya ang inyong mga hapagkainan sa darating na panahon, at ang mga karamdaman na walang lunas ay ibibigay ko sa inyong lahat.
Amen.
Tandaan ninyong lahat, mga anak, ang inyong pagtungo sa tahanan na ito ay hindi baliwala sa paningin ng aking Ama. Kung hindi, tinitignan niya ang inyong binibigay na oras, panahon at kayamanan para sa inyong paglilingkod sa gawain na ito. Kaya't ako'y nagpapasalamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Naway pasabugin ninyo ang pag-ibig sa loob ng tahanan na ito upang ang lahat ay magkaroon ng pag-ibig sa bawat isa. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong pakipagdiriwang. Salamat, aking mga anak.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
To you. Happy birthday. Ano konti? Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Yung magdadala ng cake.
Brother, anong gagawin ko?
Cake. Cake sa likod. Ligaya.
Ibibigay ko sa kanya?
Mamaya, pati sa dulo ka, sa dulo.
Ibibigay ko, i-offer ko sa kanya.
Kunin mo na, kunin mo na. Dito ka, dito, dito. Happy birthday to you.
Happy birthday, Jesus.
To you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Maligayang bati! Maligayang bati sa'yo. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Okay, palakpakan ang Okay. Take any message.
Dumako na po tayo.
Okay.
Salamat sa inyong pag-awit. Ako'y lubos na nagagalak. Salamat sa inyong lahat. Ito'y tanda ng inyong pagkakaisa. Salamat, aking mga anak, at patuloy akong mananahan sa inyong mga puso. Aking ipadadala ang aking mga anghel sa inyong mga tahanan upang makamit ninyo ang kaligtasan sa lahat ng uri ng trahedyang nakatakdang maganap sa mundong ito. Bilang aking pasasalamat sa inyong lahat, tanggapin ninyo ang aking handog, ang handog ng pagpapatawad sa inyong mga kasalanan. Maraming salamat sa inyong lahat.
Salamat po, Panginoon.
Praise Yahweh. Praise Yahweh. Praise Yahweh. Dumako na po tayo sa ikaapat na